Mabuhay, mga kamarlika! So narito na naman po tayo at magbibigay na naman tayo ng isang fast talk, no? Na kung saan hindi natin to pahabain, hindi natin to patatagalin. May ma-content lang, yan. At ito ay tumutukoy sa kalalabas lamang na anunsyo ni BSP patungkol sa 1,000 polymer banknote, no? Na kung saan sinasabi ni BSP na ang 1,000 piso polymer banknote are strong but not indestructible. Napakalinaw, no? So kung nga naman, kung ikaw isang matibay, hindi naman ibig sabihin hindi ka na masisira. Okay. So sinasabi ni BSP na do not excessively fold, crease, or crumple polymer banknotes. This could leave permanent fold marks. So sabi, wag nating tutupiin, no? Kasi kawawa nga naman ang ating damdamin. Magiiwan ito ng pangmatagalan o permanenteng marka na hindi na matatanggal. Yung nga naman, no? Kung sa isang plastic na medyo matigas, at ito i-finold mo, magkakaroon nga naman talaga siya ng mark na hindi na matatanggal. Okay, so meron din dito, no? Sumunod ay do not iron them. So wag nating paplantsahin. So ang pusong sawi, wag mo nang plantsahin, lalo mo lang masasaktan. Okay, so sabi, do not iron them. Siyempre, kung ito ay gawa sa plastic at ito ay iyong pinalansya, siyempre madideform yan, no? Yung init na galing sa plantsa, ang ating 1,000 peso bill ay maaaring ma-deform. Kaya sinasabi rito, huwag mong paplantsahin. Sunod, do not expose polymer banknotes to very high temperature or place them near an open flame. So katulad ng plantsa, yung ating 1,000 polymer banknote ay masyadong sensitive sa init, no? Ayaw na ayaw niya sobrang init. Kasi nga naman, kung ikay gawa sa plastic, yan, yung mga plastic mo mga kaibigan, kapag gawa sa plastic, eh, ano yan, tawag doon, eh, ayaw nila ng mainit kasi nga naman madideform sila, no? Ganon din ang ating 1,000 peso bill banknote na ito. Kaya wag na wag natin ididikit o ilalapit sa mga may init na bagay. So sa mga may init na ulo na yan, iwasan natin yan. Okay, next, ang huli ay do not staple polymer banknotes or use rubber bands to keep them together.
You may use paper bands instead. So, wag daw tayong gagamit ng goma sa pagbabundle ng ating 1,000 polymer banknote, no? Kasi magkakaroon ulit to ng mark na hindi na natin matatanggal. So, magiging permanent. So, magiging pangit o papangit na ang magiging physical features ng ating 1,000 polymer banknote. So, ito yun. Na, ito yung ibinabang bagong anunsyo ni BSP patungkol sa banknote na ito. No, paalala, isa yung paalala sa ating mga kababayang Pilipino. Bakit? Kasi maaari kasi sa susunod ng mga gagawin pang mga banknotes, ito ay maaaring gawa na rin sa polymer. So makikita natin, napapakita ko sa inyo, na ito yung 500 peso bill na maaaring isunod na na gawin. At ilalabas yan ng BSP sa mga susunod na buwan o maaaring susunod na taon. Kasi itong 1,000 peso bill na ito, banknote na ito, ay parang experimental. No, ginawa ng BSP na experimental ito para kung ipagpapatuloy pa ba nila ang paggawa ng polymer banknote na ganitong o ganitong uri ng perang papel. O perang pera, hindi naman siya papel, no? Kasi hindi na siya gawa sa papel. Okay. So, hindi natin pahabain ito. Gaya sabi ni Maharlika, ito ay fast talk lang. Muli, itong inyong kamaharlika na nag-iwan ng isang kataga. Ang barya ay kayamanan ng ating bansa. Ikaw, kayamanan ka ba niya? Maraming salamat po.